Ang kwento ng unggoy at ng pagong. Isang araw, nakasalubong ni Pagong ang isang unggoy na mukhang malungkot at miserable na naglalakad sa gilid ng ilog. "Kamusta ka, kaibigang unggoy?" Bati ni Pagong sa malungkot na unggoy. "Oh, kaibigang Pagong! Eto, gutom na gutom. Naunahan ako ng mga ibang unggoy sa gubat sa tanim na kalabasa ng magsasaka. Mamamatay na ata ako sa gutom," sagot ni unggoy na nanghihina. "Huwag kang madismaya, kaibigan," sabi ni Pagong. "Kuha ka ng itak at sumunod ka sa akin. Mangunguha tayo ng tanim na saging." At sila ay nagsimulang maglakad hanggang makakita sila ng puno ng saging. Hinukay nila ito at pinaghatian. Napagpasyahan ng unggoy na sa kanya ang bandang itaas dahil ito ang namumunga. Walang nagawa ang pagong at kinuha ang ibabang parte ng puno ng saging. Naghanap sila ng kani-kanilang pwesto para itanim ang kanilang halaman. Itinanim ng unggoy ang kanyang halaman sa bandang taas ng bundok. At ang pagong naman, dahil hindi na makaakyat, itinanim niya ang kanyang halaman sa malapit sa ilog. Pagkatapos nilang magtanim, napag-usapan nila kung ano ang gagawin sa kanilang maaaning saging. Ang sabi ng unggoy ay, "Kapag namunga na, ibebenta ko ito para magkaroon ako ng pera." Ang plano naman ng pagong ay, "Ako din, ibebenta ko ito para meron akong pambili ng bagong kartutso." Lumipas ng ilang linggo, binalikan nila ang kanilang mga itinanim. Ang puno ng saging ng unggoy ay namatay dahil wala itong ugat na namuo sa lupa. At sa pagong naman ay umusbong ng pagkalaki-laki at namunga ng madami. Dahil sa selos at ganid, hinikayat ng unggoy ang pagong na siya ang aakyat sa puno ng saging nito para maani ang mga bunga. Dali-dali siyang umakyat sa puno na hindi pa nakakatugon ng permiso si Pagong. Pagkaakyat niya, dali-dali niyang kinain ang mga hinog na bunga nito. "Bigyan mo din naman ako ng makakain," pagmamakaawa ni Pagong, subalit tinawanan lang siya nito at nilaglagan lang siya ng hilaw na bunga. Ang pagong ay nalungkot at nadismaya dahil pinagtaksilan siya ng kanyang kaibigan. Pagkatapos ng unggoy kainin lahat ng magagandang bunga, uminat ito at natulog sa itaas ng puno ng saging. Sa nasaksihan ni Pagong, nagdilim ang kanyang paningin. Nagdesisyon itong bigyan ng aral ang unggoy. Kumuha siya ng matatalim at matutulis na kawayan at palibot niyang itinanim sa ilalim ng puno ng saging at saka ito sumigaw ng, "Andyan na ang buhaya! Parating na ang buhaya!" Sa gulat ng unggoy sa sigaw ni Pagong, nataranta ito at nahulog sa matatalim at matutulis na kawayan at siya ay nawalan ng buhay.
Pinutol ng pagong ang katawan ng unggoy. Binudburan ng asin at pinatuyo sa araw. Kinabukasan, pumunta siya sa bundok at ibinenta ang karne ng unggoy sa ibang mga unggoy kapalit ng kalabasa. Dahil masama pa rin ang loob niya sa mga unggoy, habang naglalakad paalis, sumigaw siya ng, "Mga tamad, ngayon ay kinakain niyo na ang inyong sariling lahi." Dahil nainsulto sila sa sinabi ng pagong, nagmadali silang habulin ito at dinala sa kanilang angkan para husgahan. "Akin na ang itak," sabi ng isang matandang unggoy. "Hatiin siya sa maliliit na piraso." Ngunit tumawa ang pagong at sinabi, "Ha ha ha! Hindi niyo kayang tablan ang aking kartutso." Natigilan ang mga unggoy at nag-isip sila kung ano pang pwede na iparusa sa pagong. May isang nagmungkahi na itapon na lang ito sa ilog para malunod. Narinig ito ng pagong at napangiti siya. Dahil hindi alam ng mga unggoy na pwede siyang mabuhay sa tubig. Hindi niya ito pinahalata at nagkunwaring natatakot. Ihinagis ang pagong sa malalim na parte ng ilog. Lumubog siya pero agad siyang lumutang kasama ang isang alimango. Nagulat ang mga unggoy at nakiusap na turuan sila kung paano manghuli ng alimango. "Ikinonekta ko ang isang dulo ng lubid sa aking baywang," sabi ng pagong. "Sa kabilang dulo ng lubid, ikinabit ko ang isang bato para lumubog ako." Nagkabit ng mga lubid ang mga unggoy at agad silang sumisid sa tubig. Ngunit hindi na sila muling lumitaw. Hanggang ngayon, hindi na kumakain ng karne ang mga unggoy dahil sa natutunan nila mula sa kwento ng pagong. Ang kasakiman at pagiging makasarili ay may masamang resulta. Dahil sa kasakiman ng unggoy, siya ang napahamak sa huli. Ipinapakita nito na ang pagiging makasarili ay hindi nagdadala ng mabuting kinabukasan. Ang talino at tuso ay mas mahalaga kaysa sa lakas. Kahit mahina ang pagong, ginamit niya ang kanyang talino upang talunin ang unggoy. Ipinapakita nito na mas mahalaga ang katalinuhan kaysa sa pisikal na lakas. Laging mananaig ang katarungan. Sa huli, naparusahan ang unggoy sa kanyang panluloko. Itinuturo nito na ang masama ay laging may kabayaran at ang mabuti ay nagwawagi.